So ganito lang maglinis ng aircon na hindi na kailangan baklasin, no? Kung mapapansin nyo, yan yung malinis na part and ito yung marumi. So gamit lang natin yung toothbrush. Dito natin ikuskus lang pa ganyan. Oh, tanggal lahat, no? Tapos ikuskus natin dito sa tissue. Mahirap, isang kamay lang yung gamit. Tapos ulitin lang hanggang matanggal lahat. So ganyan lang yon. Pwede nyo rin naman tong basain, lagyan ng tubig. Tapos as much as possible, huwag nyo uulitin kasi marumi na yung toothbrush, no? Kada pahid o kada kuskus ng toothbrush, dapat ililinis. So mahirap tanggalin dahil isa lang kamay yung gamit ko dahil pang video. Pero ganun lang yon. So kada tanggal ganon, punas. And then yung ibang mga part na yan, yung mga marurumi, kaya natin dukutin yan ng basang basahan, no? Kaya natin linisin yan. So kung gusto nyo gumamit ng dishwashing soap, pwede rin, as long as kaya banlawan nyo, no? Pwede yan gumamit ng yung sprayer, garden sprayer na maliit, pang spray dyan. O kaya yung bote ng Coke ng 1.5 na soft drinks, lagyan nyo lang ng butas, pwede nyo na banlawan yan. Make sure na i-unplug, yun lang. And yun lang, wala naman delikadong mabasa dyan. Wag lang yung mga dito sa mga electrical, yan. Tsaka yung switch tinanggal na natin. Yan. So madali lang maglinis, no? So ganun lang ako maglinis ng aircon. Thank you for watching. Bye bye.